What's up guys? Good morning, good afternoon, no? Andito naman tayo, magta-travel naman tayo. Pauwi tayo ng Bacolod, ng Negros, no? Nandito tayo ngayon sa D S B, no? Nag-travel tayo kasi maulanon dito ng panahon dito sa D S B, kaya umuwi tayo sa Bacolod kasi mainit-init doon, sabi nila. Oh guys, no, shoutout na dyan sa mga kaibigan ko nga nadaanan ko sa daan. O nadaanan ko, oh ganyan, no. Shoutout na dyan sa tatlong sports car, mga idol. Ingat, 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 ingat tayo. No, nandito na tayo ngayon sa Kwan mga guys. Masama pakiramdam ko dito sa pagta-travel ko kasi inuubo-ubo ako. <laughs> Masama talaga pakiramdam ko kaya binilisan ko yung pagta pagdadrive ko ng motor kasi para mabilis ako umabot sa aking pinagpuntahan. No, shoutout, shoutout daw sa mga tropa ta. O, nakita niyo na mga kung ano, ang dilim ng kalangitan. Kasi umulan eh. Kala ko ano na yun sa oh, itaas oh, kung nakita ko. Maitim. Kala ko buhawi na, hindi pala. Ulan na pala, kaya ako nabasa. <laughs> No, nandito tayo ngayon sa last minute ng D S B or <laughs> sa kuwan na, sa Pandanon. No, lalabas na tayo sa D S B. No, i-welcome natin yung papuntang Murcia. No, shoutout mga guys. Lalabas na tayo. Andito na tayo sa Taytay ng Murcia. Welcome Murcia and goodbye D S B. Bilisan natin guys, oh. Tingnan, tingnan nyo. Makulimlim na panahon yan. Hindi na makita ang bundok kasi makapal yung ano, yung ulan. So guys, dito tayo sa ano. Kung taga Negros ka, alam mo ba kung saan to? May one point ka sa akin. Oh, ito, ito, ito. Kung taga Negros ka, alam niyo ba kung saan to? May two point kayo sa akin. Pag alam niyo kung saan to. Kaya kita niyo ang building. Oh, ayan. Ang ganda ng building. No?
Oh, taga Negros ka, alam mo to.
Ay, kadako! Kadako sa kakang! Kuyaw!
So guys, ang laki-laki ng sasakyan, sinusundan ko. Takot ako mag-overtake kasi ang laki niya talaga. Parang drum. Drum kalaki niya. Overtake tayo guys eh, kasi nakuratan tayo. <laughs> Takot tayo, baka siyupin tayo. So kung taga Negros ka, saan papunta to? Ang dalawang ano, sa may intersection. Saan ba ako dumaan? Kasi ba't, bakit ako lumaktod? Nandito tayo guys. Kung taga Negros ka, alam mo to kung saan to. Oh, saan to? Saan to banda?
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
Op, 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 wag, wag. Dito tayo daan. Mga kamuti talaga, oh. Wag paralali ng mga kamuti. Kamuti tayo nabubuhay. Sa kamuti tayo lumaki. Sa kamuti rin tayo mamamatay. <laughs> So guys, kung taga Negros ka, saan na to? Oh, andito na tayo. Dumating na tayo sa pinagpuntahan natin. Malapit-lapit na tayo ah. So guys, oh, what's up na mga idol? Kamusta dyan? Next Sabado naman tayo uuwi. Oh, shout out, shout out daw sa mga kaibigan ko, ng mga vlogger. Kamusta? Shout out. Kita naman ta sa, sa next Sabado. Alright guys, andito na tayo. Dumating na rin tayo sa Silay. Oh, andito tayo ngayon sa Silay, oh. Hmm, bibili tayo dito. Bili tayo ng chicks. <laughs> Ayan oh, chicks oh. Oh, tumatayo ang chicks oh. Bili natin yan. Yan. Saglit. Baba tayo. Bili natin. fourteen minutes. So, ay, bang Silay. Kamu ta Silay. Bye-bye.